Naaresto ang isang suspek sa ikinasang drug buy-bust operation pasado alas 7:20 kagabi sa kahabaan ng Humilidad Street, Barangay 14, Zone 1, Pasay City, kung saan nakumpiska ng mga otoridad ang hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng ₱360,400.00 at isang baril. Kinilala ni Southern Police District Director Police Brigadier General Kirby John Brion Kraft ang suspect na si Custer Pedro E. Hipolito, 30 years old. Ang nakumpiskang shabu na mga tauhan ng Station Drug Enforcement Unit ng Pasay City Police Station ay tumitimbang ng 53 grams at ang baril na nakumpiska ay isang Taurus 9 mm Model G3. Nakumpiska rin ang isang magazine at buy-bust money na genuine 1,000 pesos bill at 49 na pirasong 1,000 pesos budol money. Ang mga nakumpiskang ebidensya ay dinala na sa SPD Forensic Unit habang ang suspect na si Pedro ay maharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o paglabag sa Dangerous Drugs Act of 2002. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.